Dito naman tayo, bay. Aha.
Na, ito na. Ah.
Nais ng liderato ng Kamara na gawin na ring libre ng PhilHealth ang uh, dialysis at chemotherapy medicine.
Yun.
Malaki maitutulong yan.
Hmm.
Kasunod yan ang nakatakdang pagpapatupad ng libreng mammogram at breast ultrasound sa mga kababaihan na miyembro ng PhilHealth.
Hmm.
Nasa linya po ng aming uh, telepono si Iloilo First District Congresswoman at uh, Deputy Majority Leader din po ng Kongreso. Walang iba kundi si uh, Doctor Janette Garin. Magandang umaga po. Ano ba tatawag natin? Doktora, Congresswoman? Uh, magandang umaga po, Ma'am Janet.
Magandang umaga rin sa iyo, Sec Erwin. Tawagin mo na lang akong Doc Nanay.
Doc Nanay.
Doc Nanay.
<laughs>
Kasama ko si uh, Bay Aljo Bendijo, uh, Kong.
Mayong uh, udto ma'am, mayong buntag.
Oo.
Mm.
Ay, udto.
Ay, dai, Kong, eh, ito na nga, nakausap natin yung uh, uh, gusto kasi ni Speaker na since kaya naman palang ilibre yung mammogram at saka breast ultrasound basta at sa ilalim ng konsulta, ah, uh, baka pwede na rin, sabi ni Speaker, na pwede, baka pwede naman PhilHealth, ilibre na rin yung uh, gamot sa dialysis or chemotherapy.
Mm.
Ah, uh, ang pangako nila, doktora, sa amin ay uh, pag-aaralan nila at kagad sila magbibigay ng feedback.
Mm. Mm.
If ever daw, baka kayanin, hindi naman lahat kagad, kundi pag yung mga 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 doon sa mga mahihirap muna na kababayan natin na nagda-dialysis, nagki-chemotherapy, baka yun muna ang unahin o yung mga nasa middle class muna.
Mahirap. Mm.
Uh, ano ho reaksyon niyo rito, Kong uh, Janet?
Napakaganda po ng uh, panawagan at advokasya ni Speaker Martin regarding sa ating renal patients at yung mga may cancer.
Mm-hmm. Opo.
Kasi, Sec Erwin, tama po kayo eh. Kung titingnan po natin, ang PhilHealth kasi ay health insurance. Ibig sabihin, hindi naman lahat ng tao magre-renal failure. Hindi lahat ng tao magkaka-cancer.
Mm.
So, sa ratio and proportion, kaya talaga siya. Kaya maganda yung panawagan nyo na yan. At nung ako nga eh nagtanong-tanong, nung narinig ko sa inyo ang magandang balita na yan, masakit rin pala talaga sa uh, kidney patients yung erythropoietin, yung gamot na ginagamit habang nagpapadialysis sila,
Mm-hmm.
Mm.
uh, kasi eh, syempre marami silang mga maintenance. Tsaka kayang ano, kaya talagang i-cover ng PhilHealth. Tanggalin na lang ng PhilHealth yung ibang mga unnecessary packages no, na hindi naman kailangan.
Mm.
Ito yung sakit na sinabi mo, Sec Erwin, na ito nga yung parang ipinaglalaban ni Speaker Martin Romualdez, yung mga renal patients at cancer patients. Ito yung kapag meron kang kamag-anak or kapamilyang nagkasakit nito, talagang ipo-pull down ang inyong economic status.
Mm.
Kaya talagang napaka-importante nito at kayang-kaya ito ng PhilHealth.
Mm.
May idea ka ba, Doc uh, Janet, na magkano itong mga gamot is binabanggit mo kanina, magkano ba ito? At saka yung pang-chemotherapy na gamot, magkano ho ba ito? Will you happen to know?
Ang ang erythropoietin kasi is hindi yan lalagpas ng isang libo. No?
Aha.
Ipagpalagay
Mahal pa rin.
Oh, pero kung uh, three times a week gagamitin, eh,
natin between five hundred pesos.
Bigat.
mabigat na rin, di ba?
Mm.
Kung, kung uh, twelve times mo gamitin a year, uh, a month, eh, malaki na rin.
Yes.
Mm.
Yes.
Aha.
Yung, yung sinasabi kong hindi lalagpas ng one thousand, eh yun na yung sa one week.
Yun ang pinakamura. Ah.
Tatlo or dalawa ang gagamitin niya. Pero mabigat pa rin yun kasi
Mm.
Siya, mas lalo sa mahihirap.
marami silang gamot at kailangan nila ng nutritious na pagkain.
Tama. Tama. Eh, yung pang-chemotherapy, uh, Kong, uh, may idea ka ba kung magkano ito mga inaabot?
Mm.
May mga nagsasabi, six thousand daw.
Ang
Isang, ang,
Ito, mahal.
ang chemo kasi is ang chemo kasi is depende sa klase ng cancer
uh, yung, yung gamot lang. Hmm.
Oo.
at depende sa kombinasyon na gagamitin.
Ah.
Pero sabihin na natin, um, ilagay natin ng range between five to ten thousand per course.
Mm-hmm.
Eh, minsan yan gagawin, gagawin nila, um, uh, let's say, uh, five days per week for one
Oo.
Mm-hmm.
month. So
Okay.
Mm.
yun talaga yung uh, grabe ang bakbakan sa pangangailangan.
Alright.
So ano na to, ah, Doc Nanay, ah, Congressman Janet, this is Aljo Bendijo, ma'am. Libre na ito, gamot at uh, yung dialysis, yung proseso niyan, at sa lahat ng ospital o kaya clinics.
Hindi, kaya pag-aaralan daw ng PhilHealth. Tama po ba, uh, Kong Janet?
Oo.
Pag mga pinag-aaralan ngayon, understudy ng uh, PhilHealth.
Oo.
Yes, tama po yan, Sir Erwin.
Hmm.
Pero ang dapat talagang pag-aralan ng PhilHealth, kasi minsan, kaya yan nagiging mahal kasi mali ang costing nila.
Hmm.
Kagaya na lang nung nangyari nung nakaraan na COVID testing.
Oh.
Oho.
Ang binigay nila na package, eight thousand five hundred per test.
Oho.
Eh samantalang ang computation ng World Health Organization ay dapat between one thousand five hundred to two thousand lang yan. So ang, ang mga traders, ang mga suppliers, hindi naka-curtail.
Mm. Mm.
So ito, sa chemotherapeutic agents, alam naman natin yung cost.
Ayun.
So dapat pag mag-compute yan, tsaka buong Pilipinas naman ang covered ng PhilHealth, negotiated yung presyo na mababa with the same brand and the same quality.
Oho. Mm. Mm. Alright.
Kaya yan ng Department of Health i-negotiate.
Alright.
Okay.
Alright.
Yeah.
Ah, uh, maraming salamat Kong uh, Kong and Doktora Janet Garin ng Iloilo First District. Mabuhay po kayo. Good morning po.
Thank you po.
Maraming salamat, Sec, at sana po para po sa mga kababaihan at sa mga kabataan, maging boses namin kayo sa Senado. God bless po.
Salamat po. Nasa linya na si ano, PhilHealth Vice President Ray Balena.
Maraming Oh.
Ah, uh, Sir uh, Ray Balena, this is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo po. Good morning.
Good morning, Kong Erwin, at uh, magandang umaga, Sir Aljo, at sa mga taga-subaybay po ninyo.
Good morning po. Yan.
Sir, cong- congratulations ha.
Good morning po. Good morning.
Uh, did a well job, a very good job. Marami pong natuwa ng mga kababaihan na itong uh,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
ah, mammogram at saka breast ultrasound ay ah, kasama na sa konsulta package, pero ah, hindi naman automatic ito. Pero pag sinabi lang ng doktor, pag nagpa-exam ka,
Mm. Mm.
Mm-hmm.
kailangan mo magpa-mammogram. Ayun, papasok na yun as libre.
Mm-hmm.
So hindi
Ayun.
Mm-hmm.
basta-basta na pupunta ka kay doktor. Dok, kailangan po
Oh.
Yes, yes.
magpapamammogram. Kailangan ilagay sa reseta ni doktor.
May proseso, okay.
May proseso pa rin. Pero
Mm-hmm.
Yes, yes.
at least libre na ngayon.
Libre na.
Tama, tama po, uh, Sir Ray?
Oo. Kong Erwin, maganda na nasabi nyo yan kasi para ma-manage natin yung expectation ng mga kababayan natin sapagkat baka mamaya ay uh,
Yun.
Mm.
uh, basta na lang nila i-request ito.
Mm.
Pero tama, yung atin pong konsulta package provider pa rin po ang uh, mag-a-assess kung kailangan based sa mga risk factors ng pasyente at kung talagang may risk, no, yung pasyente, eh talagang dapat niyang irekomenda yan kasi may bayad tayo sa kanila
Mm-hmm. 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 Oo. Oo.
Mm-hmm.
at dapat nilang ipagawa yan, Kong Erwin, ng libre, walang bayad.
Oo. Opo. Oo.
Mm.
So, pag uh, ibig sabihin, pag may duda si doktor, sasabihin niya doon sa pasyente, ito, magpamammogram ka, reresitahan kita,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nga.
dalhin mo ito doon sa uh, hospital
Tama.
Aha.
na under konsulta ng PhilHealth.
Yeah. Opo.
Ayun, ganun pala yun.
Tama po yan. Tama po.
Alright. Sir, eh, pangalawa, kausap ko ho yung mga opisyal ho natin sa PhilHealth.
Mm-hmm.
Ah, dahil nga po ang uh, gusto naman ngayon ni uh, Speaker Martin Romualdez, baka po pwede naman daw ilibre na yung mga gamot sa dialysis at
Yes, sir.
Hmm.
saka chemotherapy dahil medyo mabigat-bigat. Ah, kahit na lang siguro unahin na muna yung mga mahihirap at saka yung sa mga minimum wage earners, eh baka po pwede.
Mm-hmm.
Ang sabi naman ho sa akin ng mga katauhan ho ninyo, pag-aaralan ho nila ASAP ito at bibigyan ho kami ng feedback.
Mm-hmm.
Ah, ay, kumusta na ho itong uh, pag-aaral ng PhilHealth regarding this matter?
Yes, tama po kayo, Kong Erwin. Talagang yan ay uh, tinitingnan na po. Sa ngayon, wala pa ho tayong update sapagkat uh, yung nasabing meeting parang uh, a few days ago lang po, no, Kong Erwin.
Tama. Opo.
So, uh, makakaasa po kayo na kung meron po tayong uh, development dito. Kong Erwin, dito po sa programa po ninyo, ibalita po natin yan.
Yun.
Ayun. Eh, salamat naman.
Thank you po.
Oo.
Hmm.
Aha. At saka, lastly po, eh, may nabanggit ko kayo, mukhang maraming kababayan natin hindi nakakaalam, libre na pala ang diagnostics exam by Aljo.
Opo.
Under sa konsulta.
Oh!
Mm-hmm.
Magandang balita yan.
Tama po ba yon?
Yes.
Under sa konsulta program ninyo, libre na po yung mga x-ray na yan, mga kung ano-ano man dyan.
Mm-hmm.
Basta nasa konsulta package.
Tama po, Kong Erwin, no? Meron tayong kabuoang labing dalawang mga laboratorio
Hmm.
Okay.
na kapag kinailangan ng pasyente at nirekomenda ng kanilang primary care physician, ipapagawa po sa kanila ito ng libre.
Hmm. Ayun.
Nabanggit nyo, x-ray, yung pong kailangan matest for kidney condition, creatinine, yung pong urine test, yung stool test, yung pong fecal occult, occult blood test, at marami pang iba, Kong Erwin.
Opo. Aha. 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 Aha.
ay kasama po yan. So tama po, ganun pa rin ang ating rule.
May magan. Oo.
Pagka kinailangan ng pasyente at nirekomenda ng doktor, ipapagawa po yan ng libre.
Mm.
Meron din pong gamot ha, Kong Erwin, huwag natin makalimutan.
Alright. Ayun. Sir, ito, meron hong pahabol na uh, text sa amin dito.
Yes, sir.
Kailan po magsisimula itong mammogram at breast, libreng breast ultrasound? Is this ongoing na? Basta magparehistro lang sila or ang, ang, basa, ang sabi kasi last eh, uh, in April. April pa ho ito mag-uumpisa. Tama po ba, uh, Sir Ray?
Kong Erwin, yung ating konsulta package ay existent na po ito.
Mm.
Okay.
At yung pong ah, karagdagang mammogram tsaka breast ultrasound, ah, ang commitment po natin dyan ay ah, operational by June of this year, pero
Uh-huh.
Mm.
pwedeng mapaaga po yan kung ah, mabilisan natin na yung mga kinakailangang I T system dyan at yung paglalabas ng guidelines.
Uh-huh.
So June po, pero pwedeng mapaaga po yan, ah, Kong Erwin.
Alright.
Okay, sige, maraming salamat.
Okay, that's good enough.
Ah.
Maraming salamat po, Ray Balena. Magandang umaga po da, sa inyo dyan sa PhilHealth. Thank you po.
Salamat po. Salamat po, Kong Erwin, sa inyo pong suporta sa PhilHealth. Ah, salamat din po, Sir Aljo.
Walang anuman po.